Sephora. Tingnan, tingnan tayo. Dito ako sa Sephora, ano, tingin-tingin lang ba? Nasaan ba yun?
Sabi mo yung ano nila, modelo.
Yung, oo.
O, di ba? O, mga negra pa yan, ha?
Walang, eh, mga Pilipino lang naman na masyadong racist. Ay, ito pala yung, yung Pixi. Ay, maganda siya.
Ano yan? Lipstick?
Parang,
Lipstick?
parang lip ano lang. Coffee.
Magkano yan?
sixty-five lang.
Maganda eh.
Parang lip shiner lang.
Hmm.
Eh, hindi ko kailangan foundation.
Ito. Wala, wala yan.
<laughs> Kaya, <laughs> bili tayo ng isang ganito. Pixie! Yan, titingnan ko eh. Nakalipunpun pa doon ng mga ano. Kalipunpun pa ang mga ano. Ba't ayaw na lumayas itong mga to?
Ito yan.
Oo.
Ah, ito.
Hindi, hindi ako.
Yan ba yan?
Tide.
Ano itong set na to? Ay, may yung set na to.
Hmm.
Ay, sabi silik naman to.
Ito yung mga nakita ko sa'yo.
Kaya, ito isang set kasi to.
Meron.
Tatlo lang pala to.
Ito yung
Ay, puwit ang natin.
Nag-ano ka ba ng tubig?
Magkano to?
Oo, nagmamad.
one oh seven.
Ano ka nag lagay?
Ang laki naman ito. Sobrang laki naman ito. Bago maliit. So, try natin to guys. Kung tayo gaganda din eh. Ma-try, maihaplas sa ating mukhang ano, rugkol. Baka sakaling ano, try natin kung mababawasan ng mga alikagi na mukha. <laughs> Tingnan niya yung, yung model nila, oh.
Wala akong nakita kapangitan dyan. Sa ganyan, sa ganyan. Wala akong nakita kapangitan. Beauty nga yan eh.
Kaya lang, pero ang,
Di ba? Beauty nga yan.
oh, tingnan mo mukha noon, tingnan mo, oh. Mga mukha nila, oh.
Pero beauty nga yan mga ganyan. Pangit yung, pangit yung ano, yung, yung wala talagang mancha yung mukha.
Hindi ka kinisan. Ayan to.
Pangit yun.
Ayan.
Hindi naman manika. Di ba? Manika lang ang walang mancha.
Kaya nga, oh. Tingnan mo, kahit nga ngipin ito, eh, oh. Hindi big deal sa kanila. Mga Pilipino lang, big deal lang ganyan, eh. Big deal ang mga itsura.
Oh. Ganda nga, beauty nga yan ganyan.
Masyadong racist. Hmm. Ah, model nila, kung ano-ano nasa mukha, wala lang. Pag eh, sa Pilipinas na, mga Pilipina lang ang masyadong maano, mapintas.
Kita mo, kita mo, di ba? Puro ganyan, di ba?
Mapi, maano. Hmm.
Oo. Kaya napabili tuloy ako eh.
Beauty nga yung ganyan.
Oo, napabili tuloy ako ng pangkuskus sa mukha. Dahil ang mga Pilipina dito, pag nakita yung mukha mo, ano, sasabihin, bakit ganyan ang mukha mo? Aba, puta, ragis na yan. Pintasira eh. Kala mo may sagaganda rin ang nagpintas sa iyo eh.
Hindi man kulubot ang mukha mo. Di ba?
<laughs> Aso.
Ano na repair lang yung mga kulubot. Pero yung ganyan-ganyan, hindi naman, actually para sa akin, hindi naman nire-repair yun. Ano nga yun eh.
Lalo pag umuwi ka ng Pilipinas, sasabihin, nag-abroad ka, ganyan ang mukha mo. Aba, litsugas. Di bali na, may dollar naman.
Mga walang, mga walang alam sa mundo yung mga ganun tao.
Ah, pintasero eh, buwisit. Kagaya nung umuwi ako, ganun. Umuwi ako, sabi, ba, ba't ang mukha ni Mitzi ganoon?
Mga walang ano alam.
Ang mukha ni Mitzi na kayo hindi, ano, sumana,
Hindi kasi sila mulat sa mundo eh.
masyadong, ano, racist. Ganyan ang mga, ano, mga kapwa natin Pilipina. Kung sino pa yung, ano, siyang racist. Dito sa uh, ibang bansa, wala lang. Hindi pinipintasan ng ibang lahi. Ayan. So, ayan. Bumili tuloy ako. Baka sakaling, umano, mabawas-bawasan. Saan tayo?
Umupo ka muna ron sa gano'n. Maninigarilyo ako sa gilid.
Sige. Merong isang babae naglalakad lang ako, tumawid lang ako diyan sa ano.
Ah, kinuwento mo na yun.
Oo. Bigla mm, namintas.
Ay, gago yun eh.
Tapos pagtingin ko sa kanya, putang na, mas masahol pa sa akin ang pangitsura. Tangina ngayon. Kasi kung sino pa yung mga mukhang paa, sila pa yung magagaling mga ano, manlait ng itsura ng ibang tao. Ginagalit ako, init na init eh. Nag-iinit tuloy ang ulo ko eh. Naalala ko yun. <laughs> Busit. Kabili nga ng mani dito. <laughs> Mga nilagang mani. <laughs>
Ayun, tigas man. Ayun.
<laughs> So, ayan.
Dalang-dala na ako tsaka yung mangga.
<laughs> So, ayan, palabas na kami ng I F C.
Pag may nagtinda ng singkamas dyan, baka bilhin ko pa.
<laughs> Palabas na kami na.
Kasi isaw sa akong bagoong.
Palabas na kami ng I F C Mall at kami pauwi na at sobrang init. Ako ay maghapon na nakababad sa init. Eh, baka lalo madagdagan ng aking anik-anik sa aking pagmumukha. Eh, lalo na ako napintasan ng mga hinayupak ng mga <laughs> mga hinayupak na taong mahilig mamintas ng mukha ng may mukha. <laughs> Ah, siya. Salamat ulit sa aking mixing video. Thank you.